Hi guys! Isang masayang araw po sa inyong lahat mga Pinoy. Pag-usapan lang po natin itong si Congressman Ridon. Ito po ay dating ini-appoint noong panahon po ng Duterte administration. Kaya lang sinibak sa pwesto. Eh dahil uh, sabi ni Tatay Digong eh hindi naman nagtatrabaho. Ah, laging wala. Alis daw ng alis. Kaya sinibak sa pwesto. So, ito pong si Congressman Ridon, iimbestigahan daw ang Manila Bay Dolomite Beach sa Kamara. Dolomite talaga ang gusto mong imbestigahan? Mga netizen, murahin nyo na. Ilabas ninyo yung galit nyo. Lalo na yung mga binaha nung nakaraang mga bagyo. O sige, atak! Atakihin nyo! Eh ganun pa man, inatake po talaga siya sa social media ngayon, yung mga nagko-comment sa mga post ng uh, mainstream media, kagaya ng post ng G M A. Naku, kung babasahin nyo yung mga comment, talagang pinutakte itong congressman na ito. Ang kakapal ng mukha nila, mga manhid. Ayaw nyong imbestigahan yung ghost project ng mga flood control. Ang gusto mong imbestigahan yung Dolomite Beach na pinaganda itong Manila Bay. Ngayon, ito po yung sabi ni Ridon. Ha? <clears throat> uh, sabi ni Ridon, may overprice daw diyan sa Dolomite Beach sa Manila Bay. Meron daw overprice. At uh, sinabi niya rin, hindi daw kailangan ng bansa ang ganitong klaseng proyekto. Talaga? O mamaya, sasagutin natin yan ha. At uh, panghuli, sinabi niya, wala daw ito sa master plan ng NEDA. Okay. <clears throat> Speaking of master plan, ito pong Quezon City, ayon kay Joy Belmonte, o Mayor Joy Belmonte, ang Quezon City daw ay mayroong master plan sa flood control. Pero anong ginawa ng mga congressman na mga kasamahan mo, Ridon? Mga kasamahan mong buhayang congressman dyan sa Quezon City. Mayroong master plan, sabi ni Mayor Joy. Pero ginamit ba nila yung master plan? Eh hindi. Paano mo gagamitin yung master plan? Eh ghost project nga yun eh. At kahit ah, hindi ghost, kung ang gagawin lang nila ay substandard, eh baka yung master plan na yan, eh, sunugin pa nila eh. Baka sirain pa nila eh.
Hindi po gagamit yan ng master plan. Ghost project na eh. Kung sinasabi mo master plan, imbestigahan mo muna yung mga kasamahan mong congressman na sumunod kayo sa master plan bago yung iba. Diyan muna sa bahay nyo. Diyan sa kamara. Lahat ng mga buayang congressman, tanungin mo kung sumunod ba sila sa master plan. Ang yabang mo magsalita tungkol sa master plan. O, tapos sabi niya pa, hindi daw kailangan ng bansa ang ganitong klaseng project. Hindi yata alam ni Ridon na ang Manila Bay Rehabilitation ay mayroong court order. Ha? O, ito. The rehabilitation of Manila Bay is ongoing is an ongoing government-led project based on a two thousand eight Supreme Court Mandamus order to clean up and restore the bay for recreational use. Recreational use, alam niyo po ba yon? Parang pagpapahingahan o pagpa-, pagpasyalan. Ah, gawin to clean up and restore the bay for recreational use. At ito pa yung mga key efforts, including improving water quality. Di ba, maayos na yung tubig sa Manila Bay, pero bawal pa inumin. Pero, mayroon na pong mga namimingwit, may nahuhuli ng isda. Hindi kagaya dati, walang isda po dyan. Dyan sa Manila Bay, walang isdang nabubuhay dyan. Pero ngayon, nakakahuli na. Mayroon na rin mga nag, ah, nagsusulputan mga tahong, mga shell. Meron na. Pero dati wala kang makikitang isda dyan. By rehabilitating sewer lines and cleaning waterways. <clears throat> Managing solid waste. O ito po, basura po itong solid waste. O, di ba? Nilinis na yung mga basura through dredging and partners program and relocating informal settlers. Dati po, panahon ni Atienza yata yan, o ni Erap. Marami po dyan mga barong-barong. Pinagtambayan po yan ng mga istokwa. O, dyan na, dyan na rin po dumudumi yung mga tao dyan. <clears throat> Uh, the initiative also involves public awareness campaigns and the establishment of the Manila Bay Task Force to coordinate efforts across various agencies. So, yung initiative also involves public awareness. <clears throat> Kailangan po na ma-educate yung mga tao, no? Dahil man malinis na yan, maayos na, may dolomite na, Ibig sabihin, oh, eh, hindi ka na pwedeng magtapon dyan ng mga basura. Na i-educate yung, uh, yung mga tao. So yan ang layunin ng uh, rehabilitation na ito. Ngayon, ano ba yung uh, to clean up and restore the bay for recreational use? Ano ba itong recreational use? O, ito po yan. Recreational use means an activity or substance is used for pleasure or as a pastime, para maging pasyalan o pasyalan itong recreational use rather than a professional. Ah, dito na po tayo sa examples of recreational use. Activities. Okay? Playing a sport for fun. O, di ba? Diyan sa Dolomite Beach, pwede ka nang maglaro ng volleyball. Sports po yan. Yan ang example sa isang uh, recreational use. Creating art. O, pwede kang mag-painting dyan. Di ba? Or going to a park for leisure are all forms of recreational use. So, yan po yung nagawa, di ba? At naging maayos ang Dolomite Beach. Ibig sabihin, sumunod po ang Duterte administration sa order ng Supreme Court. Ha? Itong Mandamus Supreme Court order. Ngayon, bakit ba nagkaroon ng order ang Supreme Court? Bakit nagkaroon ng order? Kasi mayroon pong naghain ng complaint. So ito po, papakita ko sa inyo. Ayan. The Manila Bay primarily, primarily refers to the Supreme Court's Mandamus decision. O, G R blah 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 number number, which ordered thirteen government agencies to clean up, rehabilitate, and preserve Manila Bay. This landmark, landmark ruling issued in two thousand eight and reaffirmed through a continuing mandamus in two thousand eleven requires the restoration of the bay's water to a Class S B level, making it safe for swimming and other uh, contact recreation. The case stemmed from a complaint filed by the concerned residents of Manila Bay. Mayroon pong residente ng Manila Bay na nag-complain sa Supreme Court. That's why nagbaba ng hatol ang Supreme Court na mandamus order. Okay? Ito pong uh, order na po ito, Mister Uh, Congressman Ridon. Galing po ito sa Supreme Court dahil may naghain. No? Sino bang naghain nito? Wala, hindi po naka nakadetalye. Pero malamang baka ito'y may-ari ng mga hotel dyan sa Manila Bay. May mga hotel ba dyan? 'Di ba may mga building dyan? 'Di ba? Baka isa siya sa may-ari. Or yung mga community ron, 'di ba? Na hindi na matiis yung amoy, ang baho dyan. Nung maruming marumi po yung Manila Bay na yan. Napakabaho dyan. May mga ebak-ebak dyan eh. Ha? Eh siguro kaya nga ayaw ng mga dilawan ito eh. Na ayaw nila linisin kung mga dilawang tae kasi itong mga to eh. So, <clears throat> ibig sabihin po, no? Itong ginawa ng Duterte administration ay may basbas ng korte. Utos nga po ng korte. Pero ito po'y naging desisyon noong two thousand eight pa. Walang gustong mag-implement. Ang Duterte lang ang nagmalasakit para dito. Ha? <clears throat> Ngayon, oh, ito pong sinasabi ni Ridon na mayroon daw itong overprice. Si Mayor Magalong, paulit-ulit na, paulit-ulit. Sinasabi niya, may malaking overprice dito sa Cat's Eye, ha? Cat's Eye, Cat's Eye, Cat's Eye. Ayaw mong imbestigahan yan, yung Cat's Eye na yan. Paulit-ulit na si Magalong. Bakit ayaw niyo imbestigahan? O, kasi kapwa mo buaya ang gusto mong imbestigahan itong Dolomite. For your information mga kababayan, itong Dolomite, no, beach project na ito ay nagkahalaga lang ng, hindi ko makakalimutan to, three hundred eighty-nine million sa phase one. At ang Dolomite dyan, yung Dolomite sand o Dolomite rock ba yan, ay twenty-eight million lang. Diyan sa Maynila, yung mga buwayang congressman dyan, ayon kay Mayor Isko Moreno, yung flood control budget o project ay umabot sa thirteen billion. Hanggang ngayon, binabaha ang Maynila. Nasaan napunta rin doon yung thirteen billion dyan? Ah, ayaw mo yun imbestigahan? Gusto mo ito? Million lang ito eh. three hundred eighty-nine million phase one. Ang budget dyan sa Dolomite uh, rehabilitation. At inutos yan ng korte at ayun, nagawa ng maayos, nagawa ng maganda, walang ghost project. Ha? Tapos itong gusto mong Ang tindi ng kakapalan ng pagmumukha mo. <clears throat> Trillion na eh, umabot na eh. May, may rally nga sa November three, ay November thirty, at trillion march. Trillion yung kinurakot nyo, mga buayang congressman kayo. Ah, tapos ililihis nyo dito sa Dolomite na napakaganda. <clears throat> Eh, di ba talagang puputaktehin itong si Ridon na to ah, ng mga komento sa social media? Ang Dolomite Sand, nagkahalaga lang ito ng twenty-eight million. <clears throat> Hindi kagaya nung insertion lang ni Abante, two billion. Ha? Simula two thousand three, ah, two thousand twenty-three hanggang twenty twenty-five. twenty-three, twenty-four, twenty-five, maabot ng two billion. Insertion daw ni Abante. Ayon kay Mayor Isko, ah. Ayon kay Mayor Isko. At yung nakuhang impormasyon ni Mayor Isko, galing dun sa isumbong mo sa Presidente P H o sa Pangulo P H. Doon nila nakuha. O, ah, insertion ni Abante, two billion. O, ang layo ng diferensya dito sa budget ng Dolomite Beach. O, asan? Nakita nyo ba yung insertion ni Abante? O, yung thirteen billion insertion ng mga congressman, nakita nyo ba? Eh, hanggang ngayon, binabaha eh. Bakit hanggang ngayon binabaha ang Maynila? Kasi pag sinugpo nila yung baha sa Maynila, eh di sa susunod na taon, wala nang budget sa flood control. Wala na, di ba? Bakit ka pa magbabudget sa flood control? Wala nang baha sa Maynila. So, nakita nyo yung taon-taon na ginagawa ng mga mambabatas natin dyan sa Kamara. Kuha lang ng kuha ng pera, pero yung problema hindi sinusolve. Kasi nga pag sinolve, wala na silang pagkakakitaan. Hmm, diba? Kaya ang baha dito sa Pilipinas, ha, kahit anong buhusan mo ng napakalaking pondo, baha pa rin yan. Hindi nila lulutasin yan. Dahil pag nilutas na nila yan, wala nang flood control project. Wala na, di ba? Wala nang baha sa Maynila eh, o sa Pilipinas. So yan po ang katotohanan dyan. <clears throat> At sabi ni sabi ni yung anak ni Loren Legarda, si Leviste, <clears throat> ayaw nila ng mga classroom project. Kaya pala twenty-two lang ang napagawa ni Marcos Junior Ayaw nila.
Kasi sa classroom project, pag lumindol <laughs> at uh, gumuho yung classroom uh, dahil substandard, sigurado mananagot sila. Kaya ang hirap nung classroom project, hindi sila makakickback ng malaki. Oh, ang gagawin, i-go-ghost project na lang. Ayan. Ghost project po. Itong proyekto ni Marcos Junior tungkol sa classroom. Ghost. Kaysa pagawa sila ng standard, <laughs> talagang mananagot sila. Dito, eh, pwede pa silang magtago. Pwede pa nilang sunugin yung mga ebidensya para makaligtas sila. Kaya itong ginagawa ni Ridon, maliwanag po na paglilihis lang ang ginagawa nila Marcos at ni Romualdez. Magkano kaya ang ayudang nakuha nito ni Ridon? Ah, eh, di ko alam kung paano nanalo yan eh, bilang congressman eh. Party list daw yan. Malamang pinanalo yan ni Romualdez. Kaya eto, active na active siya, masigasig siya na pagsilbihan si Romualdez. Sabi nga ng ibang netizen, itong si Congressman Ridon, wala po itong ano eh, wala, wala po itong concern sa mamamayan. Wala. <clears throat> Wala itong malasakit sa, sa ating bansa, sa ating mga kababayang Pilipino. Hindi talaga ito nagsisilbi ng tapat. Ay, sabi naman ni John John Paraon de la Cruz, wala din magawa mga animal na to kung alin siyang maayos na saka imbestigahan. Bakit din hindi yung korupsyon ng admin ngayon ang tutukan nyo? O ito naman kay uh, Popong Momoy. Manila Bay represent Philippines. Porkit pinaganda, wow, yung bilyones at tupagin nyo. O, sabi naman ng isa, lahat ng kapalpakan nyo, sinisisi nyo kay P R R D, ang kapal nyo, grabe. O sabi naman nito ni Joel de la Cruz, puro Duterte na lang gusto nyo imbestigahan, yung flood control ayaw na, halata na kayo, sobra. Ayan o, ang daming ano, ang daming ang tawag sa emoji na to, mga hate, oh, mga hate, smiley. Oh. Eh, sa, eh, eto pa sabi, isa yan sa tinanggal ni Duterte, kaya gumaganti yan. Oo. Hmm, sinibak sa pwesto kasi yan eh.
<clears throat> uh, eh, anong gusto nyo? Mga full tank. Ah, <laughs> nagmura na eh. Ah. Oh, ito pa sabi ni Joy Marie. Hindi nyo pa nga matapos-tapos ang sobrang daming issue ng korupsyon. Naisip nyo pa talaga yan. Eh kasi nga, eh, nililihis nila po yung kwento sa korupsyon nila. Kaya yung kwento uh, doon patungkol sa Duterte ang atupagin nila. O, eh, sabi naman ni Julius, ask ko lang po, yun ba ang trabaho ng party list or pabida lang ito? Taong ito, press on para sikat. <clears throat> Ah, sabi naman ni Elmer, wala na, wala na talaga ang Pinas. Ano-ano na lang ginagawang panglilihis para matakpan ang Ghost Project. Sige lang, Diyos na bahala. <clears throat> Eh, puro panlilihis talaga ang gagawin eh, para makaligtas ang mga mastermind. So, yan po ang ginagawa ng Marcos Romualdez. <clears throat> Magpapaingay uh, sila ng mga mga bataan nilang buhaya. Yun ang gagamitin nila. Pero syempre, may, may ayuda yan. Hindi naman kikilos yan ng libre. Meron lahat yan. Lahat ng mga nakikita nyo, naririnig nyo na nag-iingay, ah, mga kaalyado ni Romualdez, lahat yan, mayroong ayuda yan. Sigurado po yan. Si Trillanes, oh, pag medyo sikat, dating senador, malaki-laki ang ano dyan, ang love offering dyan. Lahat yan, mga mukhang pera. Pera-pera po yan. O siya, sige, ngayon pa lang hakutin nyo na yung mga buhangin at palitan ng basura. Ayaw nyo imbestigahan yung flood control na kayo-kayo lang din. Kasi nga sila-sila, yung mga kasama niyang buhaya, sila-sila yung mga nagnakaw ng pera ng bayan dyan sa flood control. Kaya ayaw nilang imbestigahan yung sarili nila. <clears throat> O yan po ang ating uh, balita sa ngayon. So, kita-kita na lang po tayo sa next topic natin dito sa ating vlog. Salamat po sa patuloy na pagsuporta. <clears throat> See you po next time. O, ito pa sabi ni Chel Diokno. Ayan, Chel Diokno. O, yung mga galit na galit sa Dolomite Beach. Hmm. Ayan, no. Yung three hundred eighty-nine million Dolomite Beach. Yan lang po ang project, ay ang budget. No? Million lang. Yung mga congressman, billion, billion, billion. Tapos, <clears throat> ang kakapal ng mukha nyo talaga. Alright, bye-bye.